Pwede mo bang ituro kung sino yung ah, amo mo? Dalawa o isa na nanakit kay Manang Elvie? Pwede kang tumingin sa kaliwa, sa kanan, kung naririto. Liwanag ba mata mo?
Pwede ka lumapit. Halika, ah, lumapit ka na lang.
O saa, hindi naman eksakto malapit. May- Pwede mo ba ituro kung sino yung sinasabi mo kanina?
Sino? Sino dyan?
Nanakit kay Manang Elvie.
Mm.
Sino, sino? Sa, can you point uh, directly? O S A A, please a- assist. Pwede mong ituro uh, in the presence of the committee members. Sino? Uh, bang hinihintay natin yung Ruiz uh, spouses. So, Dodong, ikaw ngayon ay nakapanumpa. Alin ba si Dodong? Pakitaas ang kamay. Ayun, doon ako nakatingin sa isa eh kasi naka diagonal yung nameplate mo. Dodong, pwede mo bang ilahad sa komiting ito, bagamat makakakuha rin kami ng inyong sin- ng iyong sinumpa ang salaysay ah, manggagaling sa P- Philippine National Police, kung ano talaga yung nangyari nung isang linggo na di umano ay ah, binaril ka? Pwedeng ah, il- ilahad mo yon, ah, saan nangyari, anong oras, at ah, ano siguro sa palagay mong personal na motibo kung bakit ka ah, pinagtangkaan sa iyong buhay. Lapi, pakibukas yung mikropono.
Wala lang po. Wala naman po. Daw panakot ang ata.
Banggitin mo muna kung taga saan ka, ah, saan ka naninirahan ngayon, at ah, saan ka nagmula ngayong umagang ito.
Po sa Mindoro po. Mindoro, Tubili po.
Mindoro, sa Mindoro Occidental, Oriental?
Oriental po.
Ori- Oriental. Hindi Occidental.
Ano ba?
Pwede mo naman tanggalin yung iyong ano, face mask para magkaintindihan. O, ayan. Galing ka ng Mindoro at na, na, nagtrabaho ka rin ba kina, ah, sa mag-asawang Ruiz?
Opo, dati po.
Dati. Pero ngayon, saan ka nagtatrabaho?
Doon sa Paluan, Tubili po.
Saan?
Tubili.
Ano yan, barangay?
Barangay Paluan po.
Ah, sa Paluan, bayan ng Paluan.
Opo.
So, ano yung nangyari nung isang linggo na binaril ka?
Opo. Daw panakot lang ata po.
Et,
Panakot. Hindi ko alam eh.
Ah, tinakot ka.
Mm.
Saan ka binaril? Anong oras?
Maalas nuwebe po.
Ng umaga, ng gabi?
Gabi po.
Gabi. Pinasok ka ng
Maalas nuwebe.
mga P N P.
Uh,
Namumukhaan mo ba yung mga pulis na pumasok sa iyong tahanan?
opo.
Namumukhaan mo?
Sa pasok sa bahay po.
Opo.
Na hindi na ko kilala eh.
Pero namumukhaan mo?
Hindi po, naka, nakabonet po.
Naka, nakabonet.
Opo.
Ilan silang pumasok sa bahay mo?
Isa lang po.
Isa lang. Tinutukan ka baril o pinutukan ka?
Putukan lang po.
Buti nakaiwas ka.
Tapos papunta ako sa baba, sa likod ng bahay. Sunod sa akin. Putok uli doon sa likod.
Paputok sa taas o sa'yo?
Opo.
Sa'yo.
Sa baba na, sa taas na po.
Ah, hindi tinutok sa'yo?
Hindi po.
Pero yung unang putok,
Sa loob sa bahay po.
ikaw ang binaril.
Opo.
Kilala mo, hindi mo kilala, pero anong uri ito ng, ng tao? Mahabang buhok? Maiksing buhok?
Hindi na ko kilala po eh.
Ah, hindi mo kilala.
Hindi na ko kilala mukha.
Okay.
Nakabunit po.
So, hindi mo sasabing P N P yun, ah, Your Honor, ah, ang pumasok sa'yo.
Pwedeng hindi pulis, pwedeng...
Ano po?
Hindi pulis yun. Pulis ba? Hindi naman pulis. O ano?
An- ano suot?
Hindi po eh.
Ano suot?
Itim po.
Naka-uniforme bang pulis?
Hindi po.
Ah, nakasibilyan?
Itim lang naka-jacket po. Tapos nakapantalon.
Naka-jacket lang. We cannot pinpoint if uh, those involved are uh, policemen or uh, former military soldiers. So, sige, tuloy mo lang.
Tapos doon sa bahay, alas nuwebe ng gabi, sipa ng pinto. Sipa ng pinto, nagulat ako. Sabi sa akin, dito ka palang nakatira eh. Di ka rito naputok sa loob. Sabi ko, ihi lang ako. Sundan ko niya na putok doon sa likod sa bahay. Tapos takbo ko sa palayan, sa aming palayan.
Ano, sa palayan?
Hindi na po. Doon lang sa buma sa likod ng bahay po.
Nawala na. May narinig ka sa sasakyan na umalis, nag-start, uh, motor o kung ano.
Wala po.
Lakad lang.
Iwan ko po, hindi ko alam po.
Ah, nagtatakbo ka na. Ilang, ilang metro o kilometro ang tinakbo mo?
Ano, malayo po.
Madilim.
Wala.
Sino ang kas- sino ang kasama mo sa bahay?
Ako lang isa po.
Ikaw lang mag-isa?
Opo.
Ah.
Parang bahay yun ng ano, ng ah, bantay doon sa palayan.
Opo, sa mga mga hayop po.
Ano ba amo mo?
Si Reyna po.
So, iba yung bahay naman ng amo mo.
O, iba, may bahay sila doon sa bukid.
Bukod. Anong distansya naman nun?
Bahay din.
Hindi, anong distansya doon sa tin- tinutulugan mo kung saan ka pinaputukan?
Nasa bahay sa loob po.
Mga, mga ilang metro ang layo. Narinig kaya nila yung putok?
Na malayo lang ang mga bahay po. Ang lapit sa bahay namin po.
Malalayo, walang kapitbahay.
Wala po.
So, ngayon, for the record, ah, hindi, gagaya ng sinabi ni Senator Estrada, walang katiyakan kung ano yung bu- bumaril sa iyo. Kung ito ba ay pulis, ah, barangay tanod, o may mga kagalit ka ba doon?
Opo. Wala po.
Eh, Mister Chair, bago, bago nangyari itong pamamaril, no? Meron ka bang alam na banta sa iyong buhay?
Wala po.
Wala kang kaaway? Meron bang umaaligid sa iyong bahay bago nangyari itong pamamaril?
Wala po.
Sa iyong mga pinag, uh, pinagtatrabuhan, meron ka bang mga naging kaaway?
Wala po.
So, sino sa tingin mo ang uh, mastermind nito? Ang gumawa nitong, ang nagplano nitong pamamaril sa'yo?
Hindi lang ko alam po eh.
Ha? Wala ka alam kung wala kang idea kung sino ang uh, nagplano na bariling ka?
Wala man po. Wala man na naman po eh.
Wala ka talagang kaaway. Wala kang banta sa iyong buhay bago ito pamamaril.
Oh. Hmm. Panakot lang ata yun eh.
Ano-ano po?
Panakot lang ata po.
Panakot. Bakit? Bakit, uh, pan, bakit mo sinabing panakot?
Na ah, nabigla ako eh.
Nabigla?
Sabihin na bigla.
Ako po.
Bigla sa?
Na nagulat ako eh.
Bakit nga po?
Ah,
Wala ka ba naiisip kung sino gumawa nitong uh, pagplanong uh, pagpatay sa'yo?
wala po.
Pero sigurado ka na talagang gusto kong patayin nung, nung mamang nakabonet? O nananakot lang?
Ah, nanakot lang ata po eh. Siyempre.
Ah, so walang intensyon na bariling ka, na patayin ka?
Po.
Ah, sa tingin mo, walang, walang intensyon na patayin ka?
Po.
Ah, bakit, bakit sa tingin mo tinatakot ka lang?
Ewan ko po, na bago lang ako doon sa sa bukid eh.
Sino nakakaalam na doon ka nakatira sa bukid?
Ewan ko po, hindi na ko alam. Na gabi pala sila doon ata doon.
Meron ka bang pinagsabihan na doon ako titira sa bukid?
Opo.
Meron ka bang pinagsabihan?
Wala po.
Meron ba nakakaalam sa mga kamag-anak mo, sa mga kaibigan mo, o sa mga kapwa pinagtatrabuhan mo?
Ah, wala. Wala naman akong mag-anak po eh.
Na, ha?
Wala na akong mag-anak.
Wala kang kamag-anak. So, sa tingin mo talagang, sa, sa sarili mong opinion, na talagang tinatakot ka lang, hindi talagang, hindi talaga yung papatayin ka.
Opo.
Hmm?
Na may bala na kuwan eh. Wala na napapunta sa bahay eh.
Ano po?
Hindi naman napapunta sa bahay.
Hindi, alin?
Hindi na papunta na sa bahay yung may may tao sa bahay eh. Wala naman nakapasok, eh, puro naman may bakod.
Tuluyan mo, wala naman talaga nakapasok doon. So nagulat ka lang, may nakapasok.
Wala po.
Sabi mo, sinipa yung pinto, di napasok ka.
Ewan ko po diin nadadaan. Hindi ko alam lang.
Di mo alam kung saan dumaan.
Opo.
Walang aso doon, walang nanonood ka raw ng T V, sabi.
Opo.
May kaso ka na ba dati sa kapulisan with the permission of Senator Estrada?
Wala po.
Wala, hindi, wala kang kaso, wala kang, ah, hindi ka nakasuhan. Saan ka dati nakatira bago dyan sa amo mong yan?
Pero po, nagtrabaho kami po eh sa Ilacapran.
Sino ang Franz?
From Luis.
Ah, Franz Ruiz.
Oo, doon kami nagtrabaho po.
Anong bayan yon?
Apo.
Anong bayan yung pinagtatrabahuhan mo dati kina Franz Ruiz?
Sa Mamburao po.
Mamburao. Tapos ito ngayon, kung saan ka, saan ka pinaputukan, ay pa-, Paluan.
Opo, sa...
So lumi-, lumipat ka na ng bayan.
Opo.
So nabanggit mo kanina, nagtrabaho ka kina Franz Ruiz. Ganong katagal ka nagtrabaho doon?
Ah, kuha lang ako ano po, ma... Ma isang taon lang ata ko doon po.
Isang taon. So nung nagtrabaho kina, yung mag-asawa na Ruiz, ang pinasukan mo, anong trabaho mo doon?
Sa mga gulayan po.
Gulayan.
Opo.
Ikaw ang naghahakot, nagtatanim mo, ano?
Hindi po. Kami, kami nagkuha na baba ng mga gulay sa palengke po.
Nagtatabas. Palengke. Ayun. So nagtrabaho ka. Nung nagtrabaho ka sa mag-asawang Ruiz sa Mamburao, may nakakilala ka bang Elvie Vergara?
Opo.
Ana, ano ibig sabihin nakilala mo? Nakasama mo sa trabaho?
Opo. Kasama namin trabaho yon.
Ha? Pakiulit.
Kasama namin trabaho.
Kasama mo sa trabaho. Ibig sabihin, iisang bahay lang ang tinitira nyo.
Opo.
Araw-araw nakikita mo siya?
Araw-araw po.
Araw-araw nakikita mo. At uh, doon sa mahigit isang taon ka kamong nagtrabaho doon sa mag-asawang Ruiz, nung unang punta mo doon, ah, sino nauna sa inyo nung Elvie Vergara? Ikaw o siya?
Kaya po.
Ah, nauna siya.
Opo.
Dinatnan mo na lang.
Ha?
Na inabutan mo na lang siya doon.
Opo.
Ayun. Nung, nung inabutan mo siya doon, nauna siya, ah, hindi mo alam kung gano'ng katagal. Nakakita pa siya noon?
Opo.
Ah, yung dalawang mata, nakakita pa.
Opo.
Ayun. Tapos, ah, nung umalis ka, nakakita pa siya?
Ikita pa po.
Hindi, naka, yung meron pa siyang paningin, nakakakita pa siya?
Oh, mayroon pa po. Nakakita siya po.
Siya.
Opo.
Ilang mata?
Dalawa po.
Dalawang mata. Hindi pa siya bulag.
Hindi pa bulag na masyado po.
Ah, hindi pa bulag. Ay, sabihin na, hindi pa bulag masyado.
Parang, opo.
Malabo na? Kaliwa, kanan?
Kanan po.
Kanan. Pero nung nandoon ka, meron ka bang pagkakataon na nakitang ah, minanakit kay ah, Elvie Vergara?
Opo.
Ah, nakita mo na may sinaktan.
Opo.
Sino ang nakita mong nanakit?
Si si Fran po.
Franz.
Yung babae.
Opo.
Paano, paano, with the permission of the chair.
Go ahead, go ahead.
Paano, paano nanakit si Aling Franz, si Ma'am Franz?
Na
Anong ginamit niya? Uh, nanuntok ba?
ah, opo. Nanuntok.
Sa, sarili niyang kamao? Ano pa?
Suntok, sipa.
May ginamit ba siyang mga uh, instrumento katulad ng kahoy o bakal?
Mm.
Pinukpok sa ulo niya?
Opo.
Ano nga? Hindi, sabihin niyo sa akin.
Tapos po na
Hindi, sagutin niyo muna yung tanong ko. Anong mga instrumento ginamit niya para ipampukpok sa ulo ni Aling Elvie?
na martilyo po.
Martilyo. Martilyo.
Tilyo.
Opo. <laughs>
Saan pinartilyo? With the indulgence of Senator Estrada. Saan may nartilyo? Sa ulo? Sa mata? Saan?
Sa kuan lang po, dito lang po sa likod.
Sa likod. Oh. Ano pa?
Na, na sinuntok pa siya. Sinuntok pa siya po.
Sinandok?
Oh, sinuntok siya po.
Sinuntok.
Opo.
Saan? Sa, ano parte ng katawan?
Sa katawan o uh, mata po.
Sa mata.
Opo.
No, Nino.
Fran po.
Ng babae.
Opo.
Hmm. Ano pa?
Anong ginawa mo noon? Hindi ka umawat? Hindi ka humingi ng tulong? Hindi mo sinabihan si yung amo mo na Franz na, "Ma'am, tama na po yan."
Hindi po.
Bakit?
Bakit?
Tatakot ako po eh.
Ba't ka natakot? Alam mo na minamaltrato yung kasama mo sa bahay.
Balik ako ma... Balik kami mag-away eh.
Wala kang ginawang aksyon.
Ulit?
Ayaw ko ma mag-away po eh, kaming dalawa eh. Ni Fran eh. Tatakot ko eh. Siyempre babae yan eh.
Okay. Uh, Mang Dodong, ilan taon ka na ba? Mang Dodong, mas matanda pala ako sa'yo. Mm. Dodong, ilan taon ka na?
Mahigit ng trenta po.
Tre- thirty anyos ka na.
Opo.
Okay. Kalahati na edad ko. Ah, uh, gaano kadalas saktan si Aling Elvie?
Magabi lang siya po nasaktan.
Ha?
Gabi po.
Na gaano kadalas mo nakikitang sinasaktan si Aling Elvie?
Diyan kami po eh sa loob sa kuan, kusina.
O nga, gaano kadalas, araw-araw ba siya ginugulpe, sinusuntok, minamartilyo?
Dalawa po.
Anong dalawa?
Dalawang gabi po. Araw.
Dalawang gabi mo nasaksihan ang panununtok ni Aling Elvie o pagmamaltrato kay Aling Elvie.
Opo.
Dalawang araw lang?
Dalawang dalawang gabi po eh.
Ano, ano, sumagot ka.
Da
Alam mo, Dodong, huwag ka matakot at uh, bibigyan ka namin ng seguridad dito. Nandiyan mga kapulisan natin. Sige. So, ilahad mo na yung tunay na pangyayari kung ano ang nalalaman mo, buong nalalaman mo sa sa pagmamaltrato, sa panununtok, pananakit kay Aling Elvie ni Ginang France.
hmm. Primero na yan, pasok ka, bago ako napasok doon, sinuntok siya. Sinuntok, sipa, tadyak, untog sa, sa C R, subsob sa kuwan doon, loob ng C R sa, sa Duro.
Hindi, kasi, kasi ulitin mo nga ano.
Nandun ka rin sa C R, nakita mo?
Opo. Gan
Malaki, malaki ba yung C R?
wala na po, isa lang C R namin doon po.
Hindi, malaki, malaki. Bukas yung pinto. Ano nangyari? Paano mo nakita naman yun? Nasa C R.
Opo. Kita namin doon po sa may kuwan.
Bukod sa'yo, sino pa ang nakasaksi nito? Sino nakakita? Ikaw lang o meron pa iba?
Wala na po.
Wala nang iba. Nung nakikita mong ginugulpi si Elvie, Manang Elvie, ikaw lang ang nakakita. Wala nang iba? Wala nang ibang kasamahan ka sa trabaho na nakapanood din?
Wala po.
Ikaw lang.
Opo.
Uh, mer- meron bang alam ka na insidente na ginulpi rin si Manang Elvie, pero hi- wala ka doon, iba naman yung nakakita?
Opo.
Meron naman ganon.
Sino?
Opo.
Sino naman yon nakakita?
Ewan ko po, hindi na ko alam. Siyempre, kami ako sa bukid eh. Umaga lang ako papunta sa bukid eh.
De, pero itong pinangyarihan kanina, na sinasabi mo may kusina. Anong ginagawa mo doon sa kusina? Doon ba kayo nakain lahat o nakuha ng pagkain?
Opo.
So gabi-gabi nakuha kayo ng pagkain o nakain doon?
Opo. Doon kami kumain po sa loob.
So doon siya binubugbog.
Opo.
Yung kusina, meron C R.
Opo.
Eh di marami kayo nakain doon. Di, ilan ba kayo nagtatrabaho?
Dami kami. Dami kami doon po.
Marami. So bakit ikaw lang ang nakakita kung marami nagtatrabaho?
May nakita na ko siya po eh.
Ano, pakiulit?
Nakita na ko siya po.
Di, di ko na nakita mo siya.
Opo.
So nung, nung nandoon ka, ikaw lang yung nakain doon.
Opo, pero mara usahay marami kami.
Marami. Marami kayo nakain, pero ikaw lang nakakita doon sa C R.
Opo.
Hindi ba siya sumisigaw?
Ayaw ko po eh.
Ha?
Ayaw ko po.
Hindi, hindi sumisigaw si Elvie nung sinasaktan siya.
Ah, sabi niya, tama na te, tama na te.
Oh, hindi naririnig ng iba pang kumakain.
Sige raman kakain po eh.
Paano ulit?
Sige raman nila kumain eh.
Ah, sige lang. Naririnig nila.
Narinig nila po iba.
Pero ikaw, nakita mo.
Opo.
Siguro mamaya, pag dumating si ah, Manang Elvie, ah, Manang Elvie, si ma- ma- mag-asawang Ruiz, ay hihilingin ng committee ito, ituro mo kung sino yung ah, Ruiz spouses. I'd like to acknowledge the presence, arrival of uh, Senator Raffy Tulfo, also a member of this committee. Morning, Your Honor. So ituloy mo. So nakikita mo, ah, pag, pag nakita mo yon, tuloy ka rin kain.
Opo.
Hindi kayo nag-usap ni Elvie na, Elvie, oh, magpatingin sa, tayo sa doktor, samahan kita. Ganon, wala, wala kayo ganon.
Wala po.
Noong nabalitaan na si Manang Elvie ay nagtangkang tumakas at pumunta sa isang barangay hall, nabal- nalaman mo rin ba yon?
Hindi po.
Hindi mo alam na umalis siya.
Opo.
Hindi kayo nagkausap. Magkaibigan kayo ni Elvie?
Ibigan lang na trabaho po.
Hindi, ibig sabihin, magkakil-, naging magkakilala kayo doon kasi nakisabay kayong kumakain, sabay kayo doon sa pagkakar-, nagkakarga din siya ng gulay?
Hindi po.
Ah, hindi. Doon, doon lang sa kusina mo nakikita.
Opo.
So, nung una mo nakita siya, medyo may bulag na yung kanang mata, yung kaliwang mata, o, ah, yung kaliwang mata, alin, pakiulit. Yung isang mata nakakita pa, ganun ba?
Kita pa po.
Noong nagtagal, nung umalis ka na, parehong mata, wala na.
Wala na po. Ah, wala.
Paano mo na, paano mo nalaman wala na?
Wala na po.
Magkano ang sweldo mo doon sa mag-asawang Ruiz?
Pero pasok namin po, ah, limang libo.
Ilan?
Limang libo po.
Liman libo.
Oh, tapos, ang dagdagan niya ay isang libo.
So, six thousand na.
Opo.
O, tapos, ayo, ha, nakasweldo ka naman.
Hindi po. Ama rin bali-bali namin na mga cellphone po.
Hindi ko maintindihan. Pa-, panay ang bali mo sa cellphone? Paano?
Opo.
Paano ang bali sa cellphone?
Sa,
Bumili.
sa,
Pina-, pinapautang ka naman.
opo.
Pero may listahan yon kung magkano na yon nabali mo.
Cellphone lang po.
So pag, ta- pag tinuos mo lahat yon, pasok ba dun sa usapan yung sweldo? Yung six thousand, five thousand, yung na- nakuha mo? Pag,
Wala po.
o hindi ka humingi na, ma'am, ba't ayaw niyo ako pasweldohin?
Wala po eh.
Tinanong mo rin si Manang Elvie kung nasweldo siya?
Hindi na ako sa tanong po.
Hindi ka nagtaso. Trabaho ka lang, trabaho ka lang.
Ang trabaho lang, trabaho lang ko.
Bakit mo naisipang umalis doon sa pinapasukan mong mag-asawang Ruiz?
Lakad lang ako po. Ah, siyempre, wala ko eh, kuan eh. Trabaho ng trabaho lang ka, wala kay sahod-sahod eh.
Walang sahod. Sinaktan ka rin ba?
Hindi po.
Ah, hindi ka. Sinab- pinagsabihan ka ba ng masama? Bawa sinabi ka, Dodong, masama, yun, minura ka ba?
Hindi po.
So ano ang trato sa'yo? Maayos o hindi?
Siya lang nagmamura po.
Sino nagmumura?
Si Fran po.
Ah, y- yung lalaki, yung asawa, anong pangalan?
Si kuan po, si Jerry po.
Minumura ka?
Hindi po.
Ah, meron ba silang kasamang anak doon sa bahay?
Opo.
O minumura ka?
Hindi po.
So hindi ka sinaktan noon?
Hindi po.
Eh, meron ka bang alam na ibang kasamahan nyo sa bahay na minumura din? Naririnig mo?
Hindi po.
Hindi, wala, meron ka bang alam na ibang... Ilan ba kayo nagtatrabaho doon? O meron bang ibang nabalitaan ka na minamaltrato din, minumura, sinasaktan, bukod kay Manang Elvie?
Marami kami po. Iwan lang ko po sa iba.
So,
Hindi ko alam po eh.
wala ka na, hindi kayo nagkukwentuhan, hindi kayo nag-uusap.
Hindi po.
Tahimik lang kayo doon.
Hmm.
Oo.
Mister Chair.
Uh, Senator Estrada,
Thank you, Mister Chair. Kasi naba, binasa ko yung iyong uh, sinumpaang salaysay, no? At ang iyong pahayag, nakalagay dito, nakita at naksak- nasaksihan ng dalawang mata ko po ang halos araw-araw pong ginagawang pananakit, panggugulpe at pagmamaltrato nila kay Elvie, lalong-lalo na si Missus Ruiz, na walang awa, walang puso, walang kaluluwa, at hindi makataong ginagawa niya sa kanya, kagaya ng pagbubugbog, panununtok, paninipa, pagumpog ng ulo ni Elvie sa C R at Inidoro. Kailan mo una nasaksihan ang sinasabi mong pananakit, panggugulpit, pagmamaltrato kay Elvie ng pamilya Ruiz, lalong-lalo na yung kanyang babaeng amo?
mo daw unang nakita. Pero before that, with the indulgence of my colleagues here, uh, pwede ka bang tumayo dito para ma, ma, ma ituro sa mga miyembro ng komiting ito kung sino yung tinutukoy mo na amo mo na nanakit kay Manang Elvie? Pwede kang tumayo.
The, the committee would like to acknowledge the arrival and presence of Senator De La Rosa, also an esteemed member of this committee. Sa, ma- sa, sa kwartong ito, pwede mo bang ituro kung sino yung ah, amo mo? Dalawa o isa na nanakit kay Manang Elvie? Pwede kang tumingin sa kaliwa, sa kanan, kung naririto. Liwanag ba mata mo?
Pwede ka lumapit. Halika, ah, lumapit ka na lang.
O saa, hindi naman eksakto malapit. May- Pwede mo ba ituro kung sino yung sinasabi mo kanina?
Sino? Sino dyan?
Nanakit kay Manang Elvie.
Mm.
Sino, sino? Sa, can you point uh, directly? O S A A, please a- assist. Pwede mong ituro uh, in the presence of the committee member. Sino? Uh, the, the committee secretariat uh, is directed to reflect in the records of these proceedings that uh, alias Dodong has just pointed to a woman resource person whose name tag, nameplate.
So,